Yan, big congrats sa new business partner natin through Facebook. Yan, grabe guys, uh, isa na namang O F W ang tiwala sa grupo. Yan. May pangarap uh, sa makakanood ng video natin. Kung isa ka rin na nangangarap, yan. Try mo na itong napakagandang opportunity.
Kasi
Dito tayo ngayon sa Business Center, Santa Rosa, Laguna. Yan, kasama yung mga upline. Yan, nag-purchase tayo ng one Neighbors package worth of eighteen thousand nine hundred ninety-nine pesos. one hundred ninety-nine percent. Congratulations partner. Yan, kasama yung mga upline. Ito yung laman ng Neighbors Package A. Big congrats and more power. Salubungin natin ang twenty twenty-four ng masagana at uh, siksik liglig na biyaya sa bawat isa. Yan, nandito yung grupo sa suporta sa iyo, learn the business. Yan, alalay at gagabay sa gagawin mo sa negosyo. Congratulations and God bless.
Para mapagplano natin yung negosyo mo.
Guys, good morning. Yan, grabe guys, ang dami natin pahabol na reorder sa mga leaders natin.
Mga
Yan, congratulations guys. Yan, tuloy-tuloy na pagtangkilik ng world class products natin.
katapusan. Kasi, oh, ganito bro.
Yan, dahil may choco, yan, mga sabon, at C twenty-four seven, yung tatlong package.
Ganito ang gagawin natin.
And congratulations sa mga nagtiwala.
Kung, kung pwede, wag mo muna ipaalam sa asawa mo kasi tuturuan muna kita sa negosyo mo.
Yan, sa mga kanood ng video natin, ikaw na yung next.
Kasi marami po kasing ganyan na nangyayari na sasabihin nila sa asawa, tapos yung asawa, negative.
Ayan, P M lang kung paano makapag-avail. And thank you and God bless.
Kasi ang ang goal kasi natin bro,
Happy New Year sa lahat. Yan guys, meron tayong walong neighbors package.
Hindi naman nakakuha din ako walis ko.
And your food is good.
Bakit na ngayon ano eh?
And thank you sa tiwala.
Hindi ka nagsabi doon sa guard.
Yan, sa grupo. Yan, dito ngayon tayo sa office para mag-purchase ng walong package.
Oo, nagsabi. Ipa-change daw doon sa nagsabi. Okay.